Gusto ko sana kasama siya kasi medyo malungkot mag-isa sa chamber.
John Estrada solo at mag-isa na nga sa bahay na tinitirhan nila dati ni Priscilla. Sa mga live videos nga kasi ni Priscilla Estrada, nakatira siya sa isang subdivision sa Metro Manila. Pero muli namang nakasama ni John Estrada ang kanyang anak na si Anechka, pati ang dalawang anak kay Janice na sina Kaila at Yuan. Sobrang namiss nga ang kanyang bunsong anak na si Anechka na kagagaling lang ng Brazil. Hindi naman nga makikitang kasama si Priscilla sa kanilang bandingan sa restaurant. Ito nga ang masayang blessed Sunday nila ngayong araw.
Grace, andyan na? Natapos na niya? Ay, hindi pa. Oh, shucks. Can I just see her very fast? Okay, just say hi to my friend kasi gusto ko sana kasama siya kasi medyo malungkot mag-isa sa chamber. So you stay there 1 hour.
Habang nagde-date nga ang mag-aama kanina, si Priscilla nag-live sa isang clinic kung saan nagpa-treatment. Deserve nga ito matapos ang pag-enjoy sa Brazil para nga bumalik ang kagandahan ng kanyang skin.
I woke up 6 a.m., but I was a little bit enjoying my bed too much. <laughs> So I end up leaving 8 plus to walk the dogs. And then now I'm gonna back home. I'm gonna get Coco. So teka lang. Kukunin ko si Coco. Hi, Coco! And then so we can go out with Coco. Teka lang. I will leave Charlie and Snowy home. Hi, Ko! Okay, come on, Ko. Your turn. Teka lang, guys. I'll just get Coco so we can walk with Coco and I can address. Ate, please palinis yung mga ano, yung pose nila. Please, ate. Kukunin ko si Coco. Come on, Ko. There. So I got Coco. Okay. Bye, Charlie! Si Charlie naman, ingay, kasi gusto niya sumama. Hindi pwede. Ate, kukunin ko si Charlie. <laughs> Hindi siya pwede sama.
Sobra ka na.
<laughs> Enough na. Yeah, si Charlie naman, he is, ano, very possessive. So, okay. So, ito si Coco. Pa-show ko sa inyo yung si Coco.
Sa inuwiang bahay nga ni Priscilla Estrada, marami nga ang katabing bahay dito at may kasama rin siyang kasambahay. Ang kanyang mga alagang aso, isa-isa niyang nilalakad bilang exercise na rin na pambawi sa mga kinain niya sa kanyang travel.
Afternoon, guys! Lunch tayo. Late lunch tayo. Kasi ano, 3:20 already, Philippines time. Pero now lang natapos ako yung lahat ng mga treatments ko sa EW Villa Medica. Tsaka may date ako today. Yung date ko, yung pinako, ano, top 5 favorite ko friend para kumain. <laughs> Hindi ko pwede sabi number 1 siya kasi baka naselos yung iba. <laughs> Mano, maaway sila yung mga friends ko eh. Pero ito yung bestie ko. Hello, bestie! Say hi, hi! Si Grace. So yun, so andito tayo sa Casa Buenas, one of my top 10 favorite restaurants. Ito talaga yung siguro top 2 or 3 best for me, ha? Filipino restaurant in town in Metro Manila.
Sa halip nga nakasama din siya sa sundate ng mag-amang John Estrada at Anechka, iba ang kasama niyang lumabas. Ang kanyang top friend daw na si Grace. Nasa Casa Buena nga sila at sobrang sarap daw ng mga pagkain dito. Matatagpuan sa isang hotel.
Ito palabok na negra, 'di ba? Ang sarap-sarap, oh, 'di ba? Ang ganda pa yung presentation nila, super, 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 super. Tapos ito naman, yung ano ito, sinigang ng baboy, 'di ba? Sinigang, 'di ba siya? Sinigang ng baboy.
Sinigang na baboy. May adlay yan, di ba? Yung may rice.
Ah, oh, may adlay dyan. May adlay rice siya sa loob. So, complete yan. Tsaka ito ang favorite ng bestie ko, yung crab fondue. Ayun. And favorite ko yan, yung bread nila. Tsaka yung butter. Iba-iba yung flavor ng butter. May ube. Basta may iba-iba. Masarap talaga siya, promise. Tsaka yung ambience nila dito. Walang tao kasi ano oras na eh. 3:24 eh. <laughs> Nawala ako mag ano, lunch. Diba? Tapos dito sila located sa ano, sa Newport Resorts World. I forgot what hotel is this, but you know, Okura ba?
Hotel Okura?
Oo, pero super ganda talaga ng ambience dito, guys. You're really gonna enjoy. It's really one of kind, you know. You know, when you go inside, you feel good already. Tapos yung food
Gustong gusto nga ng kaibigan ni Priscilla ang mga pagkain dito kahit mahal ay go nilibre niya ito. Mga paborito din nga nila ang kanilang in-order. Medyo kakaiba nga kasi katulad nga ng itim na palabok at sinigang na baboy sa palayok. Nakakabusog daw ang ambience dito. Isa nga itong Filipino-Spanish restaurant.
Reasonable naman yung price nila. So, you know, and yung meal you can share. So, we sharing two meals. Panalo na. <laughs> Panalo na tayo. Below, ano tayo dito? Below 1,000, no? Bestie. Ano, siguro 600 each to. Pwede na. <laughs> Diba? Between 600 to 1,000. Kasi yung bestie ko na order ng crab, medyo mas, ano, konti mas mahal yan. <laughs> Pero kung hindi, siguro nasa 500, 600 lang kami, taga-isa, oh. So, pwede na, diba? So, yun guys. So, yes. So, tapos na kami. So, kakain kami. And I just wanna wish you a wonderful afternoon. And just wanna share, since wala tayo vlog na yung food vlog, so I just wanna share what I'm eating. And just give you some tips of where the places to go and to try in Metro Manila. Okay? So ito naman, Casa Buena. Okay, so start na tayo. So you really see the doctor and then they will analyze. So I need to really sign my name. I sorry, name first, no? Okay. And then signature. Kasi everything that you do here at EW Villa Medica is accompanied by a doctor. It's recommended by a doctor. Okay? So you're sure to have the best treatments with the best doctors accompanying you all the way. So hindi siya parang raffle, you know, parang like, let's just get lucky. Hindi ganon, ha? So everything is really designed for you and to benefit your overall health. So yun guys, so I'm gonna start my treatment now. I'm gonna lie and relax. And I love this facial glow. Grabe. Lahat ng mga friends ko actually, yung isa padating, yung isa andito last week, meron pa rin tayo promo during the weekend.